What if huminto ang oras sa loob ng sampung segundo? Lahat ng bagay tumigil, pero ikaw gumagalaw pa rin. Anong gagawin mo? Ligtas ba to o may kapalit? Mga ganitong what if na tanong, milyong-milyong tao ang nanonood. At ngayon, kaya mo na rin gumawa nito gamit lang ang invideo A I. Dahil sa invideo A I, walang limitasyon sa imagination. Parang pelikula ang visuals, kahit prompt lang ang gamit. Perfect sa TikTok, Reels, YouTube Shorts, at iba pa. Walang kahirap-hirap, A I ang bahala sa visuals, voice, at subtitles. So ang gagawin mo lang ay punta ka sa invideo dot A I. I-type mo lang yung ganitong prompt. What if time stop for ten seconds and only one person could move? Pwede rin Tagalog dito. Step two, boom, cinematic visuals agad.
Ako si Marco. Isang ordinaryong araw lang sana ito sa Maynila.
Step three, gusto mong mas intense? Sabihin mo lang, add glitch effects and slow motion. Step four, add voiceover at subtitles na rin. Automatic na lahat. Sa invideo A I, ang isang tanong mo ay pwedeng maging pelikulang papanoorin ng milyong-milyong tao. Subukan mo na ngayon, sino ang makakapagsabi? What if ikaw na ang susunod na makakagawa ng viral video na tulad nito?